isang nakakatakot wakin Bordado napakaangas na nambubuli sa ating kababayan ang taga na napakalakas na MMA fighter na nang maliit sa ating kababayan ito ay napakahambog at napakayabang pagdating sa pakikipaglaban at sinisigaw-sigawan lang ang ating kababayan pero pagdating po sa kanilang aktual na labanan, napakatindi ng ating kababayan. Binalian nito ng kamay ang napakahambog na taga-Iran na napakaraming tato sa katawan. Na wala ang angas nito at pagmamayabang dahil nabali ang kanyang kamay ng ating kababayan. Hinang-hina talaga ang hambog na kalaban ng ating kababayan na taga-Iran. Halos hindi na ito makahinga at napaisip sa kanyang pagyayabang at pagsisigaw-sigaw sa ating kababayan. Nabutas din talaga ang kaliwat kanang ulo ng kalbong hambog na kalaban dahil sa kanyang ginawang pangmamalit sa ating kababayan ay pinanggigilan talaga siya ng gusto at binugbog sarado ng ating Pinoy na kababayan. Kaya naman pinagsisihan talaga ng hambog na kalbong ito ang kanyang ginawang paghahambog sa ating kababayan. Araw ng Biyernes, April 21, taong 2023, sa Kanggu Bali, Bansang Indonesia. Dumayo ang ating pambato na si RG Bunggala Ortega para harapin ang pambato ng Iran sa MMA na si Nabai Ariana. Sobrang laki ng kalaban na ito at nakakatakot pa dahil butas na lang ng puwet niya ang hindi nalalagyan ng tattoo sa kanya. Napakaangas din ito at grabe ang pangmamaliit na ginawa sa ating bida. Pero pagsisisihan niya sa huli dahil Pinoy ang nakalaban niya. Main event ang kanilang laban at dahil maliit lang ang ating kababayan, walang naniniwala na mananalo ang ating kababayan. Round number one, napakalaki talaga ng katawan ng kalaban. Bordado ito at nakakatakot kung iyong titingnan. Grabe ang ginawa niyang pangangas sa ating kababayan. Pati yung mga announcer dito ay kanyang pinanggigilan. Hinambugan niya at ginawa ng kaangasan. Grabe yung kalaban na taga ng ating kababayan. Pero yung ating kababayan ay simple lang ang mga galawan. Ayaw niya magpahalata na kaya nang bugbugin ang bordadong kalaban. Ну, фронт. He's backing down. He's making a fight out of this. Sa pagtatapos ng round 1 ay halos wala ng lakas ang bordadong kalaban ng ating kababayan na taga Iran. Tinulungan na lang siyang tumayo dahil halos mabali na ang kamay nito sa ginawa ng ating kababayan. down. Wait, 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 wait. No, he's holding the ropes. That's not right. He's holding the ropes. That's illegal. Sa round number 3, dito na ito todo ng Pinoy ang panggugulpi sa halimaw na bordadong mayabang na kalaban na taga-Iran. Dito na siyang mawawasak ng gusto at halos lumabas na sa ring sa kanilang bakbakan. Malinaw na panalo po dito ang ating kababayan habang bugbog na bugbog at wasak naman ang na mukha ng bordadong mayabang na taga-Iran na kalapan.